Hi! Magandang hapon. Nandito ulit ako. Ah, nandito ulit si Jihad Jean. Or si Jean, at welcome. Welcome ulit sa aking Blue Room. So, ngayon, ano ba pag-uusapan natin? Hmm. Okay, ganito. Kahapon, binigyan ko ng pahapyaw, pahapyaw na pahapyaw na pagtalakay ang tungkol sa mga coschaneros or mga cosplay chaneros. So, pero ngayon, bibigyan natin sila ng isang, bibigyan natin ng isang buong video vlog para sa kanila. Dedicated from yours truly to the coschaneros. Okay, ganito. Alam nyo, nung nagsimula ako mag-cosplay, there's no such thing as chanero. Ah, meron siguro yung mga na nanliligaw. Pero hindi yung meron man bihira, bihira ka ma bihirang bihira na merong mga tao or cosplayers na magko-cosplay para lang makachane or makadiskarte or makaligaw ng mga babae. And so, by the way, um, alam ko nag, nag, na-invento lang tong term na to, tong chane na to last year. I don't know, last year or yeah, siguro. So, so ano ba ang ano? Well, okay. Let me get this straight. Straight, okay? Wala akong tutol sa pagchane or panliligaw or pandidiskarte per se. Okay? Wala masama ron. Kasi ako rin naman eh. Nanligaw ako, nagka-girlfriend ako, na, na mula rin sa cosplay community. Wala masama ron. Pero, ang tinututulan namin ng A C S o ng, excuse me, ng Anti-Chanero Terror Squad ay ang mga tao or cosplayers. Actually, hindi ko sila matanggap na cosplayer na magko-cosplay, magko-cosplay para lang maka-channel. Ito yung mga, hindi naman sa nilalahat ko, pero kadala, karamihan sa kanila mga newbies. Okay, ito yung mga newbies. Alam nyo, alam nyo ako, ako naniniwala ako na ang mga newbies sa cosplayer, kung talagang siseryosohin nila tong hobby na to, hindi, hindi naman siseryosohin na seryosohin talaga, kung talagang magiging mga cosplayer sila na mga, ano, may potential. Pero, kung magko-cosplay lang sila para lang maka-diskarte, kahit na sabihin na natin, ay nako, sabi, kaya sabihin na natin na hindi na, hindi, hindi ganun kaganda yung mga cosplay nila. Ma- <laughs> meron dyan, meron dyan, magsuot lang ng ano, magsuot lang ng, ano tawag dito? Magsuot lang ng long sleeve na <laughs> na sweater and then and then magdamit ng ano ng malael, so cosplayer na raw siya. O, di ba? Pero simple. Meron naman dyan na magdamit lang ako ano, tapos sabihin ako, cosplayer na ako. Walang masama ron sa hugot cosplay na hugot, hugot closet cosplay kasi ginawa ko rin yan. Walang masama ron. Ang ano, ang masama, um, etong ibang mga newbies natin, so ba, parang hindi nila alam yung essence of cosplay. Kasi ang cosplay is all about fun. Uh, it's all about having fun. So, alam mo, nung, yeah, two years na pala akong cosplayer. So, nung, yun nga, nung, uh, nung nagsisimula ako, talagang, ah, bawat con, masaya. Walang ganyan-ganyan, nung masaya, walang intriga, talagang party mode pag bawat con. Ngayon, medyo, ganun pa rin, masaya pa rin. Kaya lang, medyo nagkakaroon na ng tinatawag na, yung um, theory ni Kuya Robert Wong na about melting pot. So, yung mga pare-pareho, nagsasama-sama. Birds of the same feather fly away. So, ayun. So, yung mga ganon. So, ngayon, itong mga ibang mga nating mga newbies, so, hindi ko naman kayo dinidiscourage na huwag mag-cosplay, pero huwag niyong ipilit. Huwag niyong ipilit sa amin na irespeto or i or pakitaan kayo ng ano ng respeto. Yun na nga, na respeto kayo. Alam niyo, ang respeto hindi yan nakukuha sa salita, nakukuha yan sa gawa. At patunayan niyo muna sa amin na mga matagal ng cosplayer. Sabihin na natin na matagal na kasi ako, siguro two years na ako. So, at halos lahat ng con, napuntahan ko. So, siguro masabi na mula nung two thousand six or two thousand, late two thousand five to two thousand eight. So, masasabi ko na na may experience na ako kahit hindi pa ako ganong veterano. So, masasabi ko na na para marespeto namin kayo, umayos kayo ng cosplay. Umayos kayo. Kung mag- magko-cosplay kayo ng maganda, yung kahanga-hanga, irerespeto at irerespeto namin kayo, pupurihin namin kayo. <laughs> Okay? Okay. Pero yung pero yung magko-cosplay lang kayo, basta maturingan lang kayo na mag-cosplay, magko-cosplay kayo, hindi nyo makakamit ang aming respeto. Malamang, malamang yung ma- ma- mabati lang namin kayo, pero yung hindi nyo makakamit yung masasabi na, uy, ang galing mo, blah, bilib kami sa'yo, bla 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 bla, ganyan. Ah, meron isang example niyan, no? Isang Ano na yung una talagang ayaw namin sa kanya. So hindi ko na sasabihin ko sino yun. Una, ayaw, ayaw talaga namin sa kanya kasi talagang parang nawiwirdohan kami sa kanya. Pero nung nagpakita na siya at nag-cosplay na, nako, bao kaming lahat. Napakagaling. Eh, yun, yun, may, yun ang newbie na may, yun talaga na newbie with an attitude o may kaya patunayan. Kaya kayo, yung mga newbie, ha, patunayan niyo muna, magpakita muna kayo ng katunayan na kaya namin kayo respeto. Kaya respeto namin kayo. Kung kaya, kung talagang mapapatunayan niyo. Gawin niyo sa gawa, huwag sa salita. Okay? At, at, huwag na huwag kayong magko-cosplay para lang manalo. Okay? Dahil madidisappoint na kayo pag natalo kayo. Okay? Cosplay, huwag niyo seryosohin ang cosplay. Ang cosplay is just for fun. It's just an hobby. Kung matalo man kayo, okay lang. Okay lang. Ha? Hindi, hindi yan nasukat doon. Meron pa nga akong na, nabasa sa F C na dapat daw ihiwalay yung category ng mecha sa ano kasi lagi rin nananalo. <laughs> Oh, come on. Oh, come on. Hindi totoo yun. Hindi totoo na lagi nananalo mecha. Oo, oh, kasi impressive, di ba? Kasi impressive sila dahil kaya minsan lagi nawawaw yung mga audience. Pero hindi totoo na lagi nananalo yung mga mecha. At hindi rin totoo na porket ano ka, mecha ka, uh, ano ka na, straight ka ng panalo. Hindi totoo yun. Ang, ano, ang tinitingnan ng mga ibang mga capable na judges, yung talaga mga veteranong judges, yung galing, yung craftsmanship, yung pagdala ng character. Sabi nga ni Gat, ni, ano, ng ating cosplay national hero na si Gat Leandro Polidario, never cosplay to win dahil madidisappoint ka lang pag natalo ka. Cosplay just for fun. Yun lang yun. Do not cosplay for anything else, just for fun lang. Huwag ka magko-cosplay dahil gusto mong chumane. Mag-cosplay ka dahil gusto mo sumikat, okay lang. Okay lang yun. O, mag-cosplay ka dahil kulang ka sa attention, okay lang yun. Pero, wag ka, wag na wag kayong magko-cosplay para lang chumani. Chumani kayo sa labas ng cosplay. Okay lang sa amin yun, chumani kayo kung gusto nyo. Basta ba hindi kayo, basta ba hindi kayo chumachane kung saan saan na, uh, I mean, hindi kayo chumachane sa loob ng cosplay world. Ah, narinig na yun, ha? Okay. Ngayon, ganito. Kung meron man kayong, okay, kung meron man kayong reaction dito, <laughs> baka edi i-post nyo sa aking YouTube, sa comment. Sabihin nyo yung mga gusto nyo sabihin. Huwag, wag lang, wag nyo lang akong sasabihin na masama. Didelete ko yung mga comments nyo. Okay, sa, sa multiply, sabihin nyo rin mga comments nyo para naman marinig natin ang panig nyo. Okay? So, yun lang po. At eto ulit si Gene, sasabi na mabuhay ang cosplay sa ating bansa. Mabuhay tayong lahat ng mga cosplayers, yung mga matitinong mga cosplayers, mabuhay lahat. Saludo ko sa inyo. Peace.